Tanggalin muna natin itong ito para makuha natin yung sukat. Yan. Yan. Dito, bali 36. Yan. 3 feet. Pero lagyan natin ng distansya. May bawasan natin isa.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Bawasan natin isang guhit. Yan. 36. Tapos dito, ilan? Sukatin natin. Ito, dito. Ay, 36 din. Ayos. Oh, ganda natin yan. Kaya lang, madumi na uli eh. Linisan na lang natin yan. Yan. Woo. Hello. Ganda, no? <laughs> Kuha lang tayo rito. Pinasok sa loob yung mga ano eh. Yan. To. Tingnan natin ta. To, sakto to. Tingnan natin itong dalawa. Itong dalawa muna. Inabot tayo ng basa. Lagay natin dito. 36. Alright. Ayos. Perfect. Itong isa naman. Actually, pwedeng ito na yung gamitin ko, no? Ayan, no? Hindi na, kahit hindi na tayo gumamit ng tape measure. Alright. Oh. Sakto dyan, no? Pati dito, sakto. Yan. O, diba? Ayun. Alright. Alright. O, diba? Puputulan natin dito siguro. Susukatin ko muna. <laughs> Yan. So, sa mga nagtatanong at saka sa mga nagko-comment kung tapos na raw yung ating hagdanan, ito po, tatapusin na po natin. Nabalatenga lang tayo ng ilang araw. Ito, tingnan mo, linis, oh. Linis na, tanggalin natin, ano. Ihipan natin. Diba? Yan, mga 7, 7 and a half. Let's go, let's go. Ito yung puputulan natin. Yung pag ganun, oh. Pag ganun. Wow. Let's go, let's go. 7 and a half.
Let's go, let's go. Yan. Sarap bumaba, oh. Wow. Yan. Tapos lagyan natin pa ganon. Lagyan natin pa ganon. Yan. Yon. Sakto. So, pero syempre, wawalisan muna natin to bago natin kabit. Mamaya natin lagyan. Mamaya natin pakuan. Tapusin muna natin yun nandito rin sa kabila. Kuha natin dalawa. Yung dalawa. Alright. Putulan natin uli. Lagay ko lang muna rito. Yan. Ganda, no? Ganda ng kulay, mga kainags, ano? Wow, sarap bumaba. Sulit. Di baling gumastos tayo uli sa hagdanan. Basta sulit. Ayos. Yan. So ito yung iningatan ko wag maputol eh. Baka magkamali tayo ng putol. Kasi ito yung sisiksik natin doon sa ngipin sa ngipin. Ganyan, oh. Yan, nakaganyan siya, oh. Yan, nakaganyan, oh. Kita nyo. Ito may ngipin din. Yan. Para fit yung kanyang ayan, oh. Fit, di ba? Ito, itong isa, lagay natin ng paganto. Alright. Perfect. Tapos itong isa ay paganto. Ayos. Suwabe. Panalo. Yan, sunod ito naman. Ito na lang, mamaya. Ito, to, to.
Tingnan natin kung kasya. Yun! Aba, tingnan nyo naman mga kainags, ano? Swak na swak, oh. Di ba? Pagdidikitin natin to eh. Pagdidikitin natin yan. Oh, tapos dito. Oh, di ba? Ganda, no? Mas better. Pasok lang natin. Maayos. Yun. Ayusin lang natin. Hindi mamaya natin pukpukin ng martilyo. Tapos ito, tingnan natin dito. Yan o, lagay natin dito. Yan, ayos. Yun o, pag ano naman. Kasi may ngipin yan, pag ano naman. O, diba? Tapos, maglalagay tayo. Ito may ngipin to eh. Nang pag ano naman. Pero puputulan pa natin yan syempre. O, diba? Ayos, ano? O, may hiwa doon. At may hiwa rin dito. May biyak. Yan, ito na mga kainags, ano? Ay, mali. Mali. Yan.
Ay, tayo. Hindi pumasok ka dyan sa ating ha?
Yan o, mga kainags, ano?
Pumapasok ka na?
Ayos, ano?
Naliligo ka ba?
Oh.
Gusto mo maligo?
Di ba? Sino ba pinapagalitan mo dyan, yung aso? <laughs> Si Mahal na Reyna, pinapagalitan yung mga aso. Yan. Ayos. Putol natin dito. Dito ang putol. Pag ganon. Di ba? Ah. Ganda tingnan. Yan. Tapos, puputulan pa natin dito pala. Yan. Tapos ito. Ay, hindi. Mali. Mali, inags. Mali. Mas madalas yung sablay sa akin, mga kainags, ano? <laughs> Hindi natin maiwasan hindi sumablay. Ayan, kaya mas maganda maraming sobrang materyales kahit pa paano. So dapat pala, nagkamali na naman ako ng sukat. Sablay, sablay. Walang ngipin eh. Pangit, pangit. Pero magagamit pa naman natin to. At this time, siguraduhin natin. Ay! At bakit? Susunod, kakain na ba? Kakain na? Ha? Yan. Ayan o.
Alright. Tansyahin natin ngayon. Tansyahin natin. Tingnan natin. Yan. Lagay natin doon. Asan na ba yun? Yan. O, diba? Di ba mga kainags, kita nyo? Lagay natin dyan. O, wag muna natin idikit. Tapos yung pinagputulan. Ito ba yun? Yun? Ito nga, oh. Oh, may ngipin, di ba? Ngipin sa ngipin. Yun. Oh, di ba? Hindi ko muna ididikit. Oh, di ba? Mas ayos tingnan mga kainags, oh, di ba? Ah, di ba? Tama, tama. Oh, di ba? Pantay sila nito, yung guhit. Yan. Ayos. Yan. Tapos ito yung ilalagay natin, oh. Oo. Oh, di ba? <laughs> Ayos. Pantay yung guhit ito. Kung napapansin niyo, no? Pantay. Tsaka yung guhit dito. Hindi muna natin didikit. Tansyahin lang muna natin. Kunting putol dito. Tapos dito na lang. Ayos. Ayos. Yan, oh. Wow.
Ayan o. Wala tayong kicker eh. Tapos, may ngipin. Yan, itong pinagputulan natin. Ganon. So, hiwaan ko muna ng pagganon. Ayos! Ganda na, ano? Kaya pinapakuan ko na lang dito para ano, hindi na gumalaw. Kung sakaling matapakan. Yan, tapos lalagyan natin yan dito mga kainags ng ganyan. Ah, diba? Oh, matatakpan yung mga butas-butas sa gilid. Oh, ayan oh, baseboard. Ah, diba? Ganda, no? Ganun din doon, syempre. Lalagyan din na, ay, dito pala to. Diyan yan, oh. Oh, diba? Ganda yan, pagkatapos na. Oh, sa ngayon mga kainags, ay kakain muna tayo at gutom na ako. Bukas na natin ipagpatuloy ito. So, kain tayo muna mga kainags, ano? Pagod tayo, buti na meron dalang ginataang isda si Mahal na Reyna. Napakasarap, ayan, oh. Tapos yung ito yung black rice natin, no? Tsaka yung brown rice. Nawala yung brown rice, no? Naging black rice lahat. Naku, sarap. Healthy ako to, black rice. Pagod ako.
Hanggang taas na, oh. Medyo madumi pa, hindi pa natin nalilinisan eh. At least importante na ilagay na natin, oh. Yan, ayoko muna tapakan. Di ba? Ganda na, no? Pero lilinisan pa natin yan, no? May mga patak-patak pa ng dugo ni Saya, no? Yan. Hanggang doon, no? O, di ba? Ayos. Ganda na, no? Ganda na, mga kainags, oh. Ah, napagod ako. Papahinga muna ako. Kakain muna ako, tapos papahinga ako. Grabe. Grabe yung pagod ko. Ayos. Ganda na, mga kainags, ano? Konting linis na lang. Medyo natagal-tagalan din tayo rito kasi inunti-unti ko. Pero importante ngayon, ayos na. Ayan na siya. Ganda na, no? O, diba? Yan, so Bukas, imamap ko na lang yan tapos para may pakita ko sa inyo ng buo. Hindi naman siya ganun kaganda, hindi naman siya ganun kapulido, pero importante, maayos, malinis tingnan, ano? Mas maganda kung kaysa nung nakaraan. O, di ba? Ito, lalagyan ko rin ng baseboard dito. Baseboard, medyas ko. Kakarating ko lang kasi galing trabaho. Eh, pagdating ko dito, ito agad din nasikaso ko. Inuunti-unti ko ito pagkagaling kong trabaho para hindi masayang yung oras kahit papaano madaling makatapos. Yan. So, meron kasi tayong biniling baseboard. Ilalagyan natin to. Yan. Unti-unti lang. Pati ito hindi ko pa nalalagyan eh, no? Yan, hanggang dito. Lalagyan din natin ng baseboard dito. Binaklas ko to. Ito yung baseboard natin mga kainags, ano? Yung binili natin baseboard, lalagyan na natin. Pero puputulan muna natin at nakuha na natin yung sukat. Yan. Yan, no? Gandang baseboard yan. Ito na yung ano mga kainags, ng baseboard. Ginagawa na natin yung baseboard. Mukhang ulan ah. Okay lang yan. Sobrang init ng panahon kanina eh. Ito, doon natin lalagay mga kainags. Oh. Yan dyan oh. Sinukat na natin yan eh. Yun. Ayos. Medyo may uwang oh. Wala eh. Naka ano kasi yan eh. Naka-slant kasi ito eh, no? Tapos sa ito, itong malaki, lalagay natin doon. Yan. Paganto, paganto. Yun oh. Yan, di ba? Ayos ano? Yan. Oh, di ba? 45 degrees oh. Ganda natin na, oh. Sukatin ko pa kasi dito yan, kaya hindi ko pa pinutulan eh. Susukatin ko pa ng pag ganon, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Yan. Ito yung medyo madudugo, yung mga dito pag ganon ganon, sigsag. Pero ganda na mga kainags, ano? Ayan na, oh. Kita nyo naman, oh. Wow! Ayos. Diba? <laughs> Yan.
Oh, kunti na lang. So ito na lang mga kainags, ano, hindi ko pa nalalagyan ng baseboard dyan. Lalagyan natin ng baseboard dyan, tinanggal ko na eh. Yan, so ito na yung ating finished product sa ngayon, ano. Kung napapansin nyo, ganyan na ginawa ko, hindi ko na ginawang 45 degrees. Yan, eh, uso ngayon daw ngayon yan eh, ano. Pero okay naman tingnan, di ba? Tapos to, pipinturahan ko na lang ng puti. Yan, so ito na siya ngayon, ano. Ito pa, hindi ko pa naayos, lalagyan ko na, tatapalan ko na rin yan. Hindi pa siya finish, pero papakita ko na sa inyo yung kabuuan ng nangyari. Ganda na, no? Oh my God, yan oh. Yan, kita nyo naman, oh. Ganda na. Oh, akyat tayo. Tapos ito, siyempre lalagyan ko rin to, ayusin ko rin to. Ito lang naman yung pinakita ko sa inyo yung finish ng ating pintuan. Hindi siya malinis mga kainags kasi may mga kalat-kalat pa, hindi ko pa nawawalis. Pero yan na siya. Oh. Ito, lalagyan ko rin ng ano yan. Cover, takip, di ba? Oh, halimbawa, bababa tayo. Pagbababa na tayo. Oh, di ba? Ganda na, no? Ganda na ng hagdanan natin. Huwag nyo na lang pansinin yung mga iba, yung nasa gilid. Oh, di ba? Ganda na. Nice. Alright. Yun. Yan, so mga kainags, ano? Natapos din natin to kahit papaano yung hagdanan natin. <laughs> Inunti-unti ko. Yan. At maraming maraming salamat sa mga nag-request na ipakita ko tong ating project. Thank you very much sa panonood. Kita tayo sa the videos. Hanggang sa muli.